Ganap ng bagyo ang binabantayang L P A ng PAGASA sa loob ng P A R at pinangalanan nitong Bagyong Salome. Samantala, nagpapaulan naman sa Mindanao at katimugang bahagi ng Visayas ang umiiral na Intertropical Convergence Zone o I T C Z, habang easterlies naman ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na naging ganap na bagyo na ang minomonitor na low pressure area sa loob ng P A R at pinangalanan nitong Bagyong Salome. As of two P M kanina ay nasa two hundred fifty-five kilometers north-northeast ng Itbayat ito na may pagbugso na fifty-five kilometers per hour at lakas ng hangin na seventy kilometers per hour. Inaasahan naman na makakaapekto ito sa extreme northern Luzon. Samantala, nakararanas naman ng pag-ulan sa bahagi ng Mindanao at timog na bahagi ng Visayas dahil sa umiiral na Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Habang easterlies naman ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas at nagdudulot ng mainit na panahon at maging ng panandaliang pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, pag maglalaro ang agwat ang temperatura sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ang temperatura at sixty percent ang tsansa ng uulan. twenty-six to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansa ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-nine ng umaga at lumubog ng five thirty-two ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.